It's raining now, guys.
Kaya, matalakay ta bentana.
I will Maliligo ako sa sa ulan. Raining.
Kamu pa taneta.
It's raining now. I will maliligo ako.
I will take a bath.
Malili ma- maliligo ako sa ulan.
Kalimutan mo na yung English, ah.
N- Eh, mag-aano ako. Maliligo ako sa ulan. Kung malakas na.
<laughs> Ha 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 ha.
Maliligo talaga ako. Totoo na yon. Eh, hindi ko isasama yung camera kasi bawal mag-video sa bawal mag-video kung nagka, hindi nakadamit eh. Bawal yun, di ba? Bye-bye, guys.
Thank you, bye.
Thank you. So, eh, mag, mag-subscribe. Thank you. I, I will subscribe you if, if you will subscribe me. Okay. Bye-bye.
Ako nga na cellphone, kanto lang ni kamu nato.